EC. Ang EU at China ay kamakailan lamang nangakong mamumuno sa isang pandaigdigang makatarungang transisyon na naglalagay ng berdeng kooperasyon sa gitna ng kanilang ugnayan. Sila ay magpapasa ng mga na-update na pambansang plano sa klima bago ang COP30 ngayong Nobyembre na sumasaklaw sa lahat ng sektor at nakahanay sa mga target sa temperatura ng kasunduan sa Paris. Walang bagong pangakong inilaan, ngunit sinasabi ng mga eksperto sa klima na ang magkasanib na pahayag ay nagsisilbing isang signal ng pagpapanatili, lalo na't muling umiwas ang US sa diplomasiyang pangklima. Acronym. Ang China ay nananatiling nagsusulong na maabot ang pinakamataas na antas ng emisyon bago ang 2030 at makamit ang karbon na neutralidad pagsapit ng 2060. Acronym. Nagmungkahi ang EU ng 90% na pagbawas pagsapit ng 2040, ngunit nakararanas ng pagtutol kung paano mararating ito. Pareho silang nakararanas ng presyon na maghangad pa ng mas mataas. Nangako rin sila na gawing tunay na aksyon ang mga target, palawakin ang malinis na teknolohiya at tulungan ang mga umuunlad na bansa na makakuha ng mga berdeng solusyon. Sa isang tensyonadong pandaigdigang sandali, maaaring makatulong ang muling pagtutulungan na ito na itulak ang progreso sa klima pasulong. Ang media ng Future Keepers ay gawa-gawa at nilikha gamit ang AI.